Lalo na pag ano dito, pag gabi na medyo may ano, kambal yata yan.
Gabi. Sa gabi kasi magandang mamasyal dito.
Medyo malamig-lamig.
Oo nga, ang cute.
Kambal yung dalawa yun.
Fish door, fish door.
Malamig-lamig dito, no? Magandang magandang mag-ikot-ikot.
Mm.
Ngayon kasi ma ano pa.
Doon tayo, oh, doon sa ano.
Pero kahit mainit dito, no, ang dami pa rin tao nagtatambayan ng
Eh, sa gabi na, oh.
Gumagana kasi yung pero sa gabi kasi dito pa, hindi.
Pag malamig, malamig kasi pag ano.
Napansin mo yung hangin niya, parang may kunting ano na. Lamig. Ha? Hindi na yung init na nang parang nakakagat.
Walking, walking lang kami, guys.
May siyaba pa nga dito.
Ha?
Siyaba.
Shata. Shata.
Uy, uy. Nasaan na isang batak, batak, batak ko naman tubig.
Shata.
May?
Doon, doon tayo sa kabila doon.
Saan?
Doon. Sa tanghali kasi hindi maganda gaano.
Tapos doon tayo lalabas mga doon sa ano. Doon.
Oh, doon na lang kasi ano, eh dito.
Ah, dito yung mga yung pinasukan lang may kulay-kulay sa loob.
Oh, hindi. Pwede naman tayo, punta na tayo eh.
Huwag na doon mo, saka na doon.
Pag,
Hindi na namin inikot doon.
kasi ano, <laughs> take your time.
Ha?
Take your time.
Station one train. Ah, may Station one train.
Yung sa ano, yung sa, hmm.
Yung sa may palaro, laruan.
Dito ba yun o sa kabila?
Ah, doon sa kabila. Doon, doon, doon.
Kasi hindi dito eh.
Doon, doon. Malayo pa doon.
Sa tren-tren yan, ito ang station nila.
Mm-mm. Station one.
Kaya yung mga bata, dinadala din nila dito. Dapat sila ano din.
I-off ko muna kasi. Ito. Nilalakad namin ang kadiliman. Papunta sa kaliwanagan. <laughs>
Ang laki pala dito. Oh. Dito ka mag-upo-upo. Oh.
Hmm. Yan ang mukha natin, Jane.
Napagod na.
At least.
Tingnan mo guys, oh, kahit gaano kainit dito, pero tingnan mo yung mga sagbot.
Hmm, masagot.
Buhay na buhay. Fresh yan, ha?
Kung kamuti lang ito, kukuhanin ko.
Pero kamuti yan, oh.
Hindi ah.
Ha?
Para ano, parang water lily siya na ano.
Ano, water lily. Pero hindi yan pinapakuha, oh. Nagagalit sila sa Philippines.
Yung kamuti, okay pa. Pwede kang magkuha.
Green na green ang mga sagbot dito. Kahit gaano kainit. Ito ba yun? Saan ba tayo po? Wala man.
Eh, lusot na tayo sa kalsadang malaki yun.
Ha?
Palaruan na dito. Dito tayo maglusot.
Ha?
Dito tayo maglusot.
Di ba? Saan, saan, saan naman?
Daan kami sa colorful na cave. Wow. Malayo pa ito hanggang doon.
Kita niyo yan. Colorful. Ganda, oh.
Guys, we are here. Dito yung dadaan yung ano eh. Ano ba? Magtingin-tingin kasi ko. Ayan na. Guys, nandito kami sa haggard na haggard yung mukha eh. Nag-iiba rin yung ano ng mukha eh. Haggard na siya kasi sa kainitan bang init, grabe.
Dito, oh, maganda, oh.
Ayan o, kulay red.
Hindi yan nag-ilaw dito, oh.
Kulay red.
Kulay red ng kasi.
May maintenance pa lang ano, nag-ano sila.
Bye-bye na guys. Na ano na kami doon sa lugar ng ano. Nandito na kami sa green color. Ayun na yung cave. Pagod na guys. <laughs> Babalik kami ulit guys sa ano.
Wala bang taxi dito?
Ito ang napapala guys ng ng ano guys.
Diyan mag-upo-upo. No?
Ay, ito ang napapala guys ng ano pasyandira.
Diyan oh.
Hindi na makalabas dahil malayong labasan.
Diyan oh.
Okay lang guys, sulit man yung ano, worth it yung pamamasyal naming dalawa.
Magandang mag magandang mag-upo-upo diyan.
Kasi mininsanan mo na lang yung paggala mo, may oras pa naman.
Sila mo yung kahoy nila, ganun ano, green na green.
Hmm.
Kahit sobrang init dito, pero no?
Ito yung pang ano talaga, pang winter na, ay pang summer tree na hindi nalalagas ang dahon.
May C R pala dito oh.
Siyempre meron yan. Yan na oh, pwede na tayo maglusot dyan.
Dito sa may mga ano. Doon pa.
Hindi, dito pwede na tayo maglusot. Labasan.
Next na balik, next na balik natin dito. Dito lang tayo mag ano, mag sa Sultan Center magbili ng pagkain, no.
Hmm. At least alam nyo na kung naka, isa ka na naman ng gala.
Diyan oh.
Okay guys, maglabas na kami at kami
Pakapagod pala sige ikot-ikot mo.
pauwi guys.
Maraming salamat.
Ang muscle pain ko guys is paining na. <laughs> Ito mo yung iba, nagdala ng banig.
Oo, kasi dyan oh, magbuklad-buklad kayo dyan sa may ganyan. Magkain-kain.
Dito na kami malapit sa sakayan.
Diyan pala, oh. Diyan on tayo magantay. Oh.
Yun ang taxi.
So, nga, may, may sakay.
Eh, siyempre, dadrop niya siguro. Aywan, wala man.
Bye!
Wala dyan, liga na. Guys, bye-bye na. Uwi na kami. Ito na yung taxi ba.